Ayan o, si Danny. Dinala ko ng pagkain kasi nga andito na sa tricycle na siya natutulog. Eh, naawa ako, tingnan mo, payat na. Ay, kung sino makapansin sa inyo, eh, baka pwede naman nyo tulungan. Magsalita ka. Humingi ka ng tulong sa followers natin. Baka sakaling magkaroon ka ng...
Makahingi ako ng tulong sa inyo.
Magsalita ka. Lakasan mo.
Sabi makahingi ako sa inyo ng tulong.
Para matulungan ka paggamot.
Ano sa akin eh.
Ayan mga guys, natagpuan ko si Danny dito. Kaya natutulog sa sidecar. Binigyan ko ng pagkain. Ba, nakakaawa. Baka sino makapansin sa inyo. Yan sa vlog ko na ito, ipopost ko to. Eh, baka pwede niyong tulungan siya. Magsalita ka, humingi ka ng tulong sa mga followers. Lakasan mo.
Hindi makahingi sa inyo ng tulong. Wala na sa akin. Miss ko.
Sige. Kasi naawa nga ako, baka pwede niyong ano, kung sino makapansin sa mga vlogger na mga kasamahan kasi ako hindi pa ako nagsisweldo eh. Naawa lang ako. I-post ko to sa social media para matulungan siya mapagamot kasi hindi sa dapat yun madala siya sa center. Oh, magsalita ka kasi wala man siyang pagkain, walang ano na.
Ano po kayo sa akin?
Eh, wag daw tumingin ka sa camera para ano. Ayan, ipupost ko yan para kung sino makapansin sa inyo, sa mga followers ko at saka supporter ko. Baka sakaling ano, kasi hindi pa naman ako sumisweldo. Wala akong itutulong sa kanya kahit pera, konting pagkain na lang. Ngayon, may maawa sa inyo, di bahala na kayong tumulong. Andito lang siya sa lugar ng San Dionisio, Tramo 1, ilalim ng Skyway, Cavitex. Ayan, natutulog siya sa isang sidecar lang. O, mga followers, kung sino tutulong sa inyo, eh, message na lang nyo ako sa aking Facebook. Tapos, ano, comment na lang kayo kung sakaling ano pa, bigay ko na lang sa comment section yung aking GCash dahil wala pa akong sweldo. Hindi pa ako na-monetize nga ako, hindi pa naman nagkasweldo. Eh, naawa nga ako dito sa tao. Ano. Mga guys, ayan. Ayan, sa ibabaw to ng Skyway. Ayan yung location. Ayan guys. Ayan. Ayan siya. Ayan.
Oh, babay na. Ayan mga guys, babay na. Ayan guys, kumakain na siya guys. O yan, oh, binigyan ko siyang kunting pagkain para makakain. Ayan. Kasi kahapon ko lang nakita dito to eh. Kaya, ayan, kagabi binigyan ko siya ng panghapunan. Ayan. Ayan mga guys.